So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang love advice, ilang mga tips na pwede nyong mai-apply sa inyong buhay pag-ibig. So magiging topic natin ngayong gabi is mga bagay na kailangan mong gawin para hindi ka ipagpalit ng isang lalaki at piliin ka niya. Oo mga kamamay, sino ba naman sa atin ang may gusto na hindi tayo piliin ng isang lalaki? Well, mga kamamay, ito ang pag-uusapan natin and ito yung mga bagay na kailangan mong gawin para sa ganon, paulit-ulit kanyang piliin at hindi mo sumagi sa kanyang isipan na ipagpalit ka. So mga kamamay, if ever na gusto mo yung ganyang klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre pindutin mo na rin ang like button kasi mas marami tayong matutulungan ng mga subscribers and viewers natin na namumroblema sa kanilang buhay, pag-ibig. At kung napindot mo na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon, piliin ka ng isang lalaki at hindi ka niya ipagpalit? So number one, huwag maghanap ng masusumbungan kapag ka nagkakatampuhan kayo. Oo mga kamamay, sa isang relasyon, kapag ka nagkakatampuhan kayo, kapag ka nagkakaroon ng uh, simpleng galit or simpleng kasalanan, huwag kayong maghanap ng mapagsusumbungan, okay? Ang hirap kasi sa inyo mga babae, kapag ka kayo ay uh, nagkatampuhan, kapag ka kayo ay uh, nagkagalit, eh ang hanap nyo kaagad, ibang tao na po pwedeng makakwentuhan, mak- makachismisan, makamarites, okay? So yung iba niyang mga babae, doon sila pumupunta sa kanilang mga kaibigan na lalaki at doon nagkukwento. Kesyo sabi daw, iintindihan daw sila nung lalaki kasi kapwa lalaki yung nanakit sa kanila. Okay? Kaya doon siya nag-o-offer na suggestion, kaya doon siya humihingi ng tulong or advice. Eh hindi nila alam, yung kanyang pinag-o-openan, yung kanyang pinag-share-sharean is merong lihim ni pagtingin at sinasamantala yung inyong kahinaan. Kaya mga girls, kung gusto nyo na piliin kayo at hindi kayo ipagpalit ng inyong mahal sa buhay, ng inyong asawa, ng inyong jowa, magtiis kayo na huwag mag-share ng inyong problema sa ibang tao, especially sa mga lalaki o sa ibang lalaki. Kasi possible, hindi comfortness ang kaya nilang i-offer sa inyo. At sigurado ako na meron silang ibang bagay na po pwedeng kuhanin sa inyo. Kasi mahina ka, kasi may problema ka, sasamantalahin nila yon para kayo ay makuha. Kaya mga girls, kung gusto ninyo na mas mahalin kayo ng isang lalaki, piliin kayo ng paulit-ulit ng isang lalaki, pues huwag kayo mag-share ng inyong away, ng inyong tampuhan sa ibang tao, especially sa isang lalaki. Kasi kapag ka nalaman niya ng partner ninyo, ng jowa ninyo, na nag-share kayo at nagkakapalagayan kayo ng loob ng ibang lalaki, sigurado ako Na awayan yan, natampuhan lalo yan na sa halip na tatlong araw lang ang pagkakatampuhan nyo, baka mamaya isang buwan umabot yan. Kasi lalo nyong dinadagdagan ang problema ng inyong relasyon kapag kaganyan. At ang isang lalaki, mga kamamay, okay, kahit hindi ka mag-explain kung ano yung nakita niya, yun na ang ibig sabihin nun. Kung ano yung nalaman niya, yun na ang ibig sabihin nun. Kaya bilang isang babaeng matino, piliin nyo na magtiis at mas mabuting magtapat kayo ng inyong nararamdaman sa inyong partner at syempre mas maganda na pag-usapan ito, ayusin ito hanggat maaari. Kasi sa inyong laban, pagdating sa inyong puso, kayong dalawa yung magkakampi, hindi kayo yung magkalaban dyan, okay? Lagi ko sinasabi sa inyo yan. Pag-usapan, pag-usapan at hindi kailangan na merong taong ma-involve, okay, sa inyong relasyon. Kailangan pag-usapan yan para sa ganon, naiintindihan ng bawat partido, ng bawat ikaw at siya, kung ano man yung dapat pagkasunduan. Kaya napakahalaga, okay, ng pag-uusap, ng pag-aayos sa isang relasyon. So yan yung number one tips ko mga kamamaya, huwag na huwag kayong maghahanap ng masusumbungan kapag ka nagkakatampuhan kayo. So number two, para hindi ka ipagpalit at piliin ka ng isang lalaki, maging dahilan ng pagngiti niya at pagsaya niya sa araw-araw. Oo mga girls, mag-isip kayo ng mga bagay na makapagpapasaya sa kanya. Eh, sabihin ng iba dyan, ano ba yung mga bagay na yun kamamay? Bigyan mo naman kami ng example kasi nahihirapan kami. Lagi na lang galit sa amin, lagi na lang mainit ang ulo. Ano ba po pwedeng gawin para hindi na yun mangyari? So po pwede po na sa umaga paggising, ipagluto nyo kaagad. Sa umaga paggising, kailangan nakapaglinis na agad kayo ng bahay. Hindi po pwedeng sa umaga paggising, siya pa yung pagsasaingin nyo. Sa umaga paggising, alam nyong kakadayop lang sa trabaho, ang gusto nyo, magtabas agad ng bahay, di ba? Sino ba namang hindi mag mag-iinit kaagad ng ulo kapag kaganyan, ang dami nyo kaagad utos. Kaya sasabihin nyo, nakapag-day off na siya, kailangan meron naman siyang gawin sa bahay. Sabihin nyo, lagi na lang kayo yung naglilinis ng bahay, kayo na lang palagi gumagawa sa bahay. Tapos sila, Uh, day off naman, ang gusto nyo, magtabas, maglinis ng bahay, magpintura, o kung ano-ano pang mga gawaing bahay ang inyong ipagagawa. Kapag kaganyan mga kamamay, masusura sa inyong isang lalaki. Sabihin nila, minsan na nga lang magpahinga. Okay? Minsan na nga lang makapag-day off. Uutusan mo pa ng daming-dami. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, maging dahilan kayo ng pagngiti at pagsaya ng isang lalaki. Sa umaga ipagluto nyo at hayaan nyo muna silang magpahinga, okay? Magpahinga sila sa nakakapagod na maghapon, sa nakakapagod na pagtatrabaho. Alam nyo kasi, ang isang lalaki, kailangan din nila ng pahinga, kailangan din nila ng comfortness sa kanilang sarili. Kesyo sila ay nagtatrabaho, hindi, hindi ibig sabihin nun, nagpapasarap lang sila doon. Okay, ang hirap kayo magtrabaho. For example, ang trabaho ng mister mo, ng jowa mo is construction. Okay, Lunes hanggang Sabado ang pasok ng mga yan.
Tapos pagdating ng linggo, day off nila, uutusan mo pa. Ikaw naman yung maglaba, ikaw naman yung magluto, ako na lang palagi. Lunes hanggang Sabado, ako na gumagawa niyan. Ikaw naman. Mga girls, kalma, no? Kalma. Kailangan, pagka ganyan, itrato nyo naman sila. Alam nyo, pahinga naman nila yun eh. Oo, naiintindihan ko, pahinga nila at kayo, wala kayong pahinga kasi nasa bahay lang kayo. Pero sana maintindihan nyo rin na kailangan po ng isang lalaki yung pahinga at peace of mind. Baka mamaya sa halip na nagpapahinga pa yung lalaki, ang aga-aga pa ginigising nyo kagad, binubungangaan nyo kagad. Well, hindi tama yun mga kamamay. Hindi kayo pipiliin ng isang lalaki at hindi kayo paulit-ulit na mamahalin niya kapag kaganyan. Kailangan kapain nyo, intindihin nyo palagi ang isang lalaki. Okay, at maging dahilan palagi ng pagngiti at pagsaya niya sa araw-araw. So number three, para sa ganun is piliin ka ng isang lalaki at mahalin ng paulit-ulit. Magsilbing sandalan kapag ka may problema siya. Mga girls, oo. Kapag ka ang isang lalaki ay may problema, huwag niyo pong bubungangaan. Huwag niyo po siyang sisisihin, okay? Ang isang lalaki, dami lagi niya problema kaya siya walang pambayad sa bill, walang pambayad sa wifi, kulang na ang allowance niya, kulang na ang pambaon sa trabaho, wala nang pambili ng pagkain. Ang daming problema ng isang lalaki kapag kaganyan. So sana mga kamamay, maging sandalan kayo ng isang lalaki sa kanilang mga problema, which is problema nyo rin naman yan. Kayo-kayo na lang din nagtutulungan sa inyong relasyon. Kaya sana maging sandalan kayo ng isang lalaki para sa ganun piliin ka nila at hindi ka niya ipagpalit sa iba. Kasi yung iba dito, may problema na nga yung lalaki, eh masyado pang sinisisi, lagi pang binubungangaan. Sinasabi nung iba dyan, o ano, wala na naman tayong pambayad sa kuryente. O ano, wala na naman tayong pambili ng pagkain, ng pangulam, wala na naman tayong pang-grocery. Ano ba? Ano bang gagawin natin? Mga kamamay, chill lang kayo. Huwag ganyan. Huwag niyo palagi silang i-pressure. Hindi sila tumatambay lang, sila ay nagtatrabaho at ginagawa nila ang kanilang uh, responsibilidad sa inyo, sa kanyang pamilya. Pero sana huwag niyo siyang i-pressure, okay? Namumroblema na nga siya mga kamamay sa ibabayad sa kuryente, saan kukuha ng pambili ng pangulam, pero ipipressure nyo pa. Sa madaling sabi, ang kailangan nyo dyan is maging sandalan kayo, tulungan nyo siya, paliwanagin nyo ang kanilang isipan, ipaliwanag mo na ganito, ganyan, pwede kang uh, pumasok sa ganito, kay Aling uh, Inday, tumatanggap ng uh, boy, baka po pwedeng umextra ka doon. Tulungan nyo ng mga suggestion na makakatulong sa inyong problema, hindi yung bubungangaan nyo pa mga kamamay. So sa paraang yan mga kamamay ay talagang hindi ka ipagpapalit, pipiliin ka pa rin ng isang lalaki kapag ka naramdaman niya na nagiging sandalan ka niya sa oras ng kanyang mga problema. Alright? So next, mag-ayos ng sarili at huwag kang tamad. Oo mga kamamay, mahalaga po ito. Ano? Kailangan niyo pong i-improve araw-araw ang sarili ninyo at huwag po kayong maging tamad. Okay? Nandiyan na nga kayo sa bahay, nag-aalaga kayo ng mga anak nyo. Bakit hindi kayo naglalaba? Bakit hindi kayo naglilinis ng bahay? Ang uh, partner ninyo uuwi galing trabaho, pagod na pagod. Pero bakit wala pang pang-ulam, wala pang sinaing pagdating ng araw, tapos pag uwi niya nasa madyungan kayo? So, sino ba namang matutuwang lalaki kapag kaganyan mga kamamay? Sana po mga kamamay, mag-ayos pa rin kayo ng sarili at huwag kayong tamad. Maging wise sana kayo sa araw-araw at tulungan nyo din ang isang lalaki na makaraos sa araw-araw na gastusin, okay? At the same time, kung gusto nyong piliin kayo at hindi kayo ipagpalit, araw-araw kayo mag-self-improve, okay? Kasi ang lalaki, sa trabaho niya, araw-araw, kung sino-sino kanyang nakikita, nakakasalamuhang babae, baka mamaya pag nakakita siya ng maganda dyan, eh baka hindi na kayo pansinin. Sabihin niya, yung partner ko naman, yung asawa ko naman doon sa bahay, eh hindi naman nag-aayos, uuwi ako. Okay, pawisang-pawisan, uuwi ako, amoy tinapay, bakit ganon? So, sino ba namang gaganahang lalaki kapag kaganyan? Kaya kayo mga girls, kahit kayo is nasa bahay, panatilihin nyo naman yung good hygiene nyo at mag-improve kayo araw-araw. At the same time, huwag kayong tamad. Okay, paglilinis na nga lang ng bahay, paglalaba, hindi nyo pa magawa. Okay, tapos pagdating nyo, bubungangaan nyo pa ang mga partner nyo, ang asawa ninyo. Nagbo-board na nga lamang kayo, tapos mainitin pa ang ulo ninyo, wala na nga kayong ambag sa inyong pamilya, hindi naman kayo bumibili ng pagkain. Paglalaba na nga lang, hindi nyo pa magawa. Pagluluto na nga lang, hindi nyo pa magawa. So mga kamamay, kapag kaganyan ng isang babae, eh sana matuto kayong umunawa. Kailangan palagi nyong i-improve ang sarili ninyo at huwag kayong maging tamad. Sa paraang yan mga kamamay, pipiliin kayo ng isang lalaki at malamang hindi pa rin kayo ipagpapalit ng mga yan. Alright? And last, maging totoo ka sa kanya at maging trustworthy. Yes mga kamamay, makakatulong talaga to sa inyong relasyon at talagang kapag may ganito kang ugali, pipiliin at pipiliin ka ng isang lalaki at hindi kanya makukuhang ipagpalit sa iba. Kailangan mga kamamay, maging totoo ka sa kanya, sabihin mo yung katotohanan at huwag mo siyang lulukohin. Okay, kasi ang isang lalaki once na niloko mo, pinagsinungalingan mo, so the rest of your life, magiging kasinungalingan din at hindi na siya maniniwala sa iyo. Kaya mga kamamay, yung tiwala at pagiging honest sa kanya, napakahalaga niyan para piliin ka palagi ng isang lalaki. Kahit na napakahirap na ng sitwasyon, kahit na hirap na hirap na kayo sa pang-araw-araw, piliin mo pa rin maging tapat sa kanya. At syempre mapagkakatiwalaan. Ang isang babae mapagkakatiwalaan, eh talagang uh, yan yung numero uno na ugali ng isang babaeng talagang iniibig at talagang uh, minamahal, hindi iniiwan at hindi ipinagpapalit. Kapag ka mapagkakatiwalaan ka, mga kamamay, kahit saan kadalahin, kapag ka ang lalaki is tumalikod, hindi ka tumitingin sa iba, hindi ka nagmamahal ng iba, hindi ka lumalandi sa iba. Kaya ang isang lalaki ay panatag sa iyo kung ikaw ay trustworthy, mapagkakatiwalaan, at the same time, totoo ka sa kanya. Kung uh, ang inyong nararamdaman sa kanya is uh, hindi na okay, for example, nawawala na yung pag-ibig nyo sa kanya, maging tapat pa rin kayo sa kanila. Sabihin nyo na ganito, nawawala na yung pag-ibig nyo sa kanya, nawawala na yung pagtitiwala nyo sa kanya. So kapag kaganyan mga kamamay, nagiging totoo ka sa kanya, pipiliin ka niya at pipiliin. At the same time, pagka naging totoo ka sa kanya, kahit na ano pa at gaano kasakit yung sinabi mo sa kanya, tatanggapin niya yon. Kasi yun ang katotohanan. Kahit pa sabihin na hindi ka na masaya sa kanya, kahit pa sabihin na iba na yung nagugustuhan mo, kahit sabihin na may iba ka ng mahal, mauunawaan niya ng isang lalaki kasi nagpakatotoo ka sa kanya. Palalayain ka niya kasi mahal ka niya. Kasi sa iba ka sasaya at ang gusto niya at wala siyang ibang hangad is maging masaya ka kahit ang kapalit nun ay ang pagluha niya. Ganyan ang isang lalaki. Para piliin kayo, para mahalin kayo ng isang lalaki at hindi ipagpalit, kailangan maging totoo ka sa kanya at maging trustworthy ka. Para sa ganon, ingatan ka niya, mahalin at irespeto kung ano man ang desisyon mo sa iyong buhay. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin para sa ganon, ang isang lalaki ay piliin ka at hindi ka ipagpalit sa iba. So for more video and love advice na kagaya nito, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam pa.